Nangunguha po sila ng buko. At masarap ang buko, ang sabaw ng buko. Hindi naririnig. Malayo. Baka may ano dyan, may ahas dyan, Benji.
Hindi.
Benji! Uy, tumigil ka, huwag ka gaganyan-ganyan.
Malalim din pala ito.
Ano ba yan dyan? Sa ano? Ha?
Ha?
Ano ba yan dyan?
Edi wow, no stalking.
Kaya hinahanap niya. Ay, ang tubig na yan, galing pa po yan sa bundok. Kaya malinis po yan, guys. Ayan na. Ayan yun. Tapos dito, pwede pong magpahinga dahil may kubo-kubo din. Tapos may iba pa pong pananim doon sa taas. May mga manok. Ayan na. Hmm. Dito po sa kubo na yan, pwedeng matulog. Kaso pag binuksan nyo, may aso dyan sa loob. <laughs> Ayan.
Ayun nga, nandito pala ako ngayon guys sa bukid. Ayan, so ang ganda ng paligid, ang aliwalas. At maaga pa rin naman guys, kaya hindi pa ganun talaga siya kainit. At saka mapuno rin talaga dito kasi nga nasa bundok kami. Grabe, pag nasa probinsya ka talaga, nakaka-relax talaga, sobra. Parang mawawala yung mga ano mo, problema mo sa mundo, char.
Doon po. Itong mga lupa na yan, sa ano yan, sa <clears throat> pagmamayari po ng, ba, ng mama ng aking boyfriend.
Wow.
Malawak yan. Ayan yung mga kasama ko. Ayan o, kumuha sila ng buko, guys. Hi! Ilan nakuha nyo? Madami? Galingan nyo panguha ah! Galingan nyo pagkuha ng buko. <laughs> Ayan guys, so ayan yung buko na kinuha nila. Kasi masarap ang sabaw at napakainit. O, diba? Lakas oh, lakas oh. <gasps> O, diba? Tulungan kita? Bakit wala ka tiwala sa akin? <laughs> Ayan na guys. Ayan na siya. Oh, ayan. Ano masasabi mo sa buko na nakuha mo? Hmm? <laughs> Ba't nagtatago ka sa vlog ko? Ano masabi mo sa buko?
Hi to guys, to vlog.
Bitbitin ko tong dalawa. Feeling strong. Ah! Oh, ha?
Darna!
Gusto nyo? Kuha kayo. <laughs> So, ito, bubuksan namin yan mamaya kasi kakainin namin. Diba? Aad. Anong ginawa mo doon? Ha?
Nagtingin ng halaman.
Anong klaseng halaman? Hmm? Hi mga manok. Manok. Wala ka, wala akong ibang kalaro dito. Wala akong ibang makausap. Manok na lang. Manok.
Ginagawa mo?
Naging ibon. Dami nilang manok din dito, oh. Pwede yan kainin. Ah, yung mga yan guys, mga ano yan. Tag dun yung mga, yung pwede kainin, ano yun, yung native. Mga native yan guys. Kaya pag kinain na yan, masarap yan. Magkaiba, dyan, magkaiba yan sa mga panabong na manok. Tsaka yung mga panabong, puro yun ano, diba? Injection. Ito mga ano yan, walang mga inject-inject yan. Kaya masarap. Itong isa naman na to, naghahanap daw siya ng ibang klase ng mga plants, mga halaman, rare plants.
Wow.
Ayan ah.
Yan. Bukid nila to dito guys, yung lalaki na yan. Nakikita niyo yung lalaki na yan. Yan, bukid niya to dito sa kanila to, di ba? Tapos ayun yung mama nila. Lalaba sipag. Hi sa vlog! Maglaba tayo! <laughs> Maglaba tayo!
Laba-laba tayo dito.
<laughs>
Sa tubig marami. Sa marami nga makunti.
Saan? Ayun. Baka may ahas dun.
Tabi-tabi ka dyan. Sa bato na yan.
Nag-e-explore kasi ito eh. I-explore siya.
Tapos guys, may napansin siya sa bato na yan na marka. Eh mahilig to sa mga treasure hunt, like mga Yamashita treasure, sa mga bato-bato na nakaukit na mga sign. Tinitignan niya. Tapos ang lalaki ng mga halaman.
Malalaki ang badyang dito guys. Isa lang yan sa malaking badyang. Pag umakyat ka dun sa taas pa, doon, meron pa nga dun dun, diba? May pinakamalaki pa dun sa banda na yun. Ay, nangyari. Basta, may pinakamalaki pa doon.
Tapos tignan yung bato guys, kitang-kita mo talaga na meron siyang sign.
Ano? Ano nangyari? Nakuha ka?
Walang sign yung bato.
O, anuhin mo na.
Wala. Ang masyadong magulo yung sign. Ang daming ano, eh,
Treasure pa more! <laughs> Pero tingin mo meron yan dyan? Tingin mo? Tingin mo! Duwaw ka talaga.
Ba't ayaw mo sa camera? Ayaw maging artista, be?
Ah.
Ayaw maging artista? Pag nandiyan ka na, artista ka na.
Aba.
Oh. Kaway. Hi. Hi, vlog. Dali. Hi, vlog. Panoorin niyo yung vlog namin, ha? Dali. Dali na. Kasi sabi, magkakain tayong buko.
Kasi iya ko eh. Kasi iya ko eh.
Naiya. Kamay, smile ka na lang. I-smile ka na lang. Ala? Ala? Ikaw?
Sabi mo eh.
Ha? Naiya ka din? <laughs> Naiya ka din?
Siya.
O sige nga, buksan mo ako. Marunong ka. Dahan-dahan ka lang, ha? Uy, baka mahataw yung isa. Dahan-dahan lang ha yung kamay mo. Ayan guys, so magbubukas siya ng nyog.
Be, dandahan ka lang, be, ha?
Agay, gurang metew.
Paano mo nalaman na gurang na, be? Be, paano mo nalaman na gurang na?
Hmm. Mhm.
Saan makikita? Wait lang, wait lang. Patingin ako. Paano makikita? Ah, pag, pag ano na yan?
Mm.
Pagka, ang tag dyan? Pag red?
Mm.
Pag red?
Mm.
What? Red ba yan or ano? Brown? Takot ka naman, oy. Ano po yan? Tuba? Ah, galing siya sa puno. Fresh. Wow. O, mag-hi muna sa vlog.
Hi po.
Hi po. Kumuha ako ng tuba. Maging artista ka na po. Payag ka po? <laughs> Hindi.
Hindi. Hindi.
Ano?
Ay, ano to sa manok? Agay.
Wow, may tubig. May baso ka.
Wala. Aga pa heart eh.
Ay, wow. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Bakit mo tinapon yung puso ko? Ay, char, yung puso niya. Sayang. Ayan, oh, wow, pa-heart. Galing ah. Naks. Ang ganda, ang galing. May puso ka.
Ay.
Buko lang ang may puso. <laughs> Sarap.
Mm.
Sige, inom ka. Inumin mo. Kaya naman sa'yo, pinagbuksan ka.
Ano na to ah? Ba't puso?
Wala ka ng puso. Tingin ka dito kay bibidyohan ko. Anong feeling?
Sarap.
Mm. Wow. Pakita mo, dali.
Ba't puso yung ano niya?
Mm. Ako naman, painom ako. Diba guys, ayun o. Puso. Ang sarap. Refreshing. Mas masarap kung may gatas, no? Ang tubig dito ay galing sa bundok. Ah, napakalinis. At pwedeng inumin.
Ginagawa mo?
Yung gamit mo?
Guys, ganito ang pag, ano, pagbubukas ng nyog.
Oh.
So, demo mo sila kung paano. Ganyan lang yan, guys. Hold nyo lang. Hawakan nyo lang mabuti at itakin nyo.
Masarap yan sa
Painom ako.
Pwede. Hawakan mo yun, pahawak mo yung camera.
Mm! Ang sarap!
Tama na yung ito, baka
Sarap ng buko.
Mm! Ang sarap ng buko mo. Sarap ng buko mo. Ang sarap, tikman mo. Dali. Tapos ang sarap din ng ano neto. Ang lambot.
Oo. Oo.
Sana all.
Sakto ano.
Natapon pa. Medyo mo lang, be, ha.
Paano ba to ba?
Masarap yung ano, yung sabaw.
Tsaka yung nyog, no?
Ano, ang galing ni Tito.
Mm.
Napanawan ni bato de.
Ang sarap ng buko mo.
A few moments later.
Galing Tito.
Hi guys! So dito kami ngayon sa bukid. Magbubuko kami. At ito po ang aming nabuksan na buko.
Umami ka, agay.
Ang lambot-lambot niya po. Paano kami?
Kain tayo. Pumasok ko ba?
Ang dami ang ulo niya.
Wala ka lang niya.
Ang laki man. Maliit lang.
Wait ah.
Yung ano manipis para maganon ko.
Na.
Dari ka bayo. Abo, mais.
Ilapit mo doon. Guys, ganito ang paggawa ng kutsara para sa, para sa may natutunan ka.
Mm. Mm-mm.
Pinapaganda mo pa kasi, oh. Ikaw yung nagpapaano.
Hindi, ang, ang taba kasi kanina. Sabi ko, bawasan niya lang. Paano ko magaganon yun?
<clears throat> Ganun talaga.
Dito na sarap ito ba?
Ganito lang yan, guys. Oh. Ito ang aming kutsara. Tapos, you, ano, you, you, lug, you lugit, lugit, you lugit, <laughs> ano, luwag.
Ang luwag. <laughs> Luwag.
This is luwag. Panglugit ng buko.
Yung pinahin mo na lang.
Okay? So, you lugit, lugit like that. Oh. <laughs>
Hindi.
Luwag.
Luwag ba yung sa Antique? Ha? Ha, sandok?
Sara.
Paano pag ano, paano pag yung ano, tag, ganto?
La, la.
Pag ah, ano ito puro kabastusan. Puro kabastusan lumalabas sa bibig niyan. Wala naman, wala naman, wala naman, wala naman sense.
Ah, ba't galit ka na naman?
Pagka ano, wala naman, wala naman bat-bat. Magaling lang sa ganyan.
Ba't galit ka na naman?
Kainis kasi.
Ah.
Dali na dito na tayo magluwag-luwag lang tayo.
Luwag-luwag.
Ayan guys, oh. Makikita ninyo.
<laughs>
Ayan nga guys, oh.
Ay, luwag-luwag, oh.
Napakasarap ng aming buko na may luwag.
Sara ano, luwag.
Mmm, sarap.
Ano yung ginagawa niyang bakal doon? Ano? Yung ginagawa niyang bakal doon, ano? Just, ano mga bakal to?
Ha?
Sa factory to?
Buti pa ang buko masarap. Ang sarap.
Luwag-luwag.
Ang ito na namin, kasi luwag-luwag.
Ito ang pinakamasarap na buko na natikman ko sa buong buhay ko.
Luwag-luwag ano? Luwag na Sara. Ah.
Hmm. Aha, ang sarap talaga sa bukid. Tara, kain na kayo. Ba yan? Mm.
Sa bawang na na, Jiboy.
<laughs> I like this.
Okay, luwag-luwag.
I like this.
Kaan ito ay? Ay, maluwag-luwag tayo ko.
Guys, oh. Ngaon ta.
Kaan ta mo.
Mm. Mamaya. Hala.
Di na durang sa ina. Akin lang tiyo, may
Wow, ang galang ng aso.
Nalang tadak.
Luwag-luwag.
Takot man.
Ah, mangwa sila tayo.
Ha?
Sila.
Nagsalan.
Alright, guys.
Hmm.
Kasi luwag-luwag eh.
Luwag-luwag dah. Dah sara pa yan.
Luwag man talaga ito ah.
Hmm.
Luwag-luwag, asandok, luwag-luwag.
Mm.
Tawag sa amin, kutsara.
Sa amin, ang luwag sandok.
Akin.
Uy, ayan. Manok, wag mong agawin yung pagkain ko.
Kasi, mami!
Nagkanara, na.
<laughs> Mami!
<laughs> Alam ko, naubos ko na siya. Oo, naubos ko na. Mm, sarap.
Meanwhile.
Te, awa lagi ko ron.
Mga batang mambubuko.
Kasi,
Tagakain. Kain. Tagabukas. Tagatikim. Video. Feeling gwapo. <laughs> Go, kain. Magiging sikat ka niyan. Ang kumain ka lang ng buko, sikat ka na agad.
Mm. Bagong...
Ay, Jiboy. <laughs> Ay, ito vlog mo.
Marunong na ako uminom ng buko. Kain. Siya ang taga-bukas, ako ang taga-kain. Si Jungkook ng Antique.
Abo!
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
Abo!
Blackpink. <laughs> Jennie. Kuya Jiboy. Ang bantay dito sa bukid.
At syempre, kailangan din natin magpa-picture sa magandang view. Ayan. Post-post lang.
NANI?
Ayan, kasama ko si Mister Sungit. So, ayan guys, I think dito ko na patatapusin ang aking vlog and I hope na nag-enjoy kayo sa pagsama sa aming kumain ng buko.
<laughs> Ano, vloggers ka na?
Buko ah, buko.
<laughs> Mang Buko, Justin. <laughs>
And thank you guys for watching. See you on my next vlog. Please don't forget to subscribe on my channel. Bye!